Eh, huwag ka matakot pa. Huwag ka matakot sa amin. Sariling baka yan.
Gan. Ang mahal naman.
Bawasi! 10! 10!
30! Ay! Ano pala yun ng DAR, project ng DAR?
Hindi lamang po yan. Matagal na po yan. Tuloy po ang cycle.
Ah, panibago.
Pag nakaisang taon, ibebenta na yan. Tapos ay panibagong bunutan ulit.
55. Sige, 55. 500 piso kita kung magbibigyan 200 sako. Putok ko na eh.
Nabili na.
Kukuha na.
Magkano pagbili, kuya? Magkano ba pagkabili?
58.
58,500. 58,500 ang pagkabili. Ang haba naman ng katawan.
Wala, dadalawa na kukunin.
Magkano pagkabili, sir? Magkano pagkabili?
66.
66,000 ang pagkabili. 66,000.
Sisip ko kanina sa kanina. Yan. Bawasan mo sa 65. Yan. Oh. Bawasan mo sa 65.
Bawas sa 65,000.
Kala kami namahalan ba? Yung mga sarili eh, kaya kami... Eh, huwag ka matakot pa. Huwag ka matakot sa amin. Sariling baka yan. Sariling mga baka yan. Ari pa, oh. Oh, oh. Pumili ka dyan, tsaka are. Are yan.
Nakikita mo nga niya.
Patong sa anim na po, are. Sa are. Eh, ikaw na may kailangan lang na eh.
Lugi nga lang talaga.
Oo.
Ngayon,
Ilalapat ko sa iyan.
Ito lang to, tanong
Ay, yan, yan, yan,
talaga. Talaga.
Oh, patong lang 60. 64, 5. Oh. 64, 5. Oh, lugi na. Oh, 64, 5. Oh, 64, 5.
Oh, talaga ng sala.
Yan, oh, alin dyan? Ay, sugat pala yun. Saka tayo mag-usap. Sugat pala yun. Buwalaw. Kaya pumili ka na muna para dyan sa iba. Ang makakabili ka ng karigala ka 65. Natatayo. 65 ang tawad. Wala namang ano. Bibigay ko na tatay 68. Baka kayo may patama.
68,000 binibigay.
Op, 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 op.
Ang baka naman. Mahaba pa.
Napakagandang baka.
Haba ng katawan nito. Nanguha ka lang ng upay eh.
Tayo mamaya. Sa Maria. May salang bukas. Tanong na kayo ito.
So, ito, nabili na yata ito. Yung kay ano, 71,000 na pagkabili. Yeah. Ay, RA Livestock. So, ito si sir nakabili na. Magkano pa kabili?
65.
65,000. Kami. <laughs> 65,000 na pagkabili. Ayan. Ito, nabili na. Dalawang magagandang baka. Ayan. Baka ni JR. Tanungin natin kung magkano pagkabili. Magkano sir pagkabili niyo? Ayan yan. Ah? Ayan, bumili. Ayan. Ito, magagandang baka, malalaki. Mga ilang buwan ang alaga yan, ano? Mga ilang buwan alaga lang yan. Ayan ang magandang fast moving na ano kita. Ito yung isa pa. Malalaki ang kanilang binili. Talaga pag nagbabaka ka, kailangan talaga ng extra sipag.
Oh, wala pa ng bakal.
Magkano yun, sir?
70, isang 73, isang 73 5.
73 ka, 70, 73.5. Yan, 73, tsaka 73.5. Siguro yung malaki nasa gitna ay 73.5 yan. Yung dalawang nasa gilid, tig si 73. So ito pa yung isa.
Swak!
Yan.
Hey! Swak!
Apat pala yan, apat. 73. Ganda. 73,000 ang pagkabili.
Yan, hindi ko mailap.
Ayan, maliliit na baka.
Maliliit na mamamahal.
Nandito lang to sa loob na, ayan. Marami ata bibili dito. Punta sa kabila. Dito na tayo sa
Ang kamahal naman.
Bawasi. Oh. 10. 10.
30.
Ay!
Lugi, lugi dyan. Tayo wala na tayo kumain kalawan tayo.
32. Okay. Dadagdag ako, libre pamasahe pa sa inyo. Oh, ay wala na nga idadagdag.
Meron ka na, Luwe? Ha? Ikaw ba? Nakakuha ka na?
Hey, una mano.
Hey! Hindi. Huwag kayo ng tali. Huwag. Jim, magkano?
Ay, ay naman. Ay, na ko. Ay, na.
30,000 ang kuha niyo po, ano? 32. 32 yung kulay puti. Ari daw,
33 tayo.
Binigay sa akin, eh.
Ito. Ay, magaling na ito. Isa rin eh.
Bawasin sa 100.
33,000 binibigay.
Aray.
Gusto ko. Gawa sa inyo.
Engel's Farm. Sa Facebook. Engel's.
Steng, lalabas ka na.
Ay, sundo na, isang aray.
Pagpito ko inyo yan, inyo yan. Patas ko ito, 33. Hindi ka kabuwasan, ikaw, di pa. Kung hindi kaya. Yan, natiri sa sana. Pare, alasin na naman na.
Kaya mo na ng guhit ng dos. O, 31 daw lang. Ay, ay, ay. Isa, dalawa, tatlo. Apat. Ay, ay, ay. Ba, ba?
Ay,
Ay, ay, ay. Oy.
31,000.
Ay, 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 nabili na.
Yan, 31,000 na pagkabili. Okay.
Baka sabihin mo sa akin ako eh. Akin may kargalaan diyan.
Kasi ito naman po tayo 32.
Yan o!
Oy, ano yung pinakaroon? Ano rin ako?
Magkano, magkano?
Oh, 33 kaya?
Aba! Churuwel! Nasaan si Churuwel? Balik to kayo kanina, nasaan si Churuwel?
Ari ka, ari ka isa?
Tatlo to, 31.
Bilhin, bilhin lugar lang.
Tatlo nga.
Ay, magkano ang tawad niya?
Binigay na yan.
31? Binigay na. Binigay na lang, 31. Alay, ya. Balik tatlo.
Ano pa isa? 31 na rin, ano? Ano pa isa? 31 5.
30.
Wala nga, 31 5. Wala, ito eh. Bayanin Pilipino ito.
Bayanin Pilipino.
Wala may-ari nito. Wala na tayo inyo ha, mga kapal pala eh. Oh. Dali na rin dyan.
Ano yung
Kay Joel na rin. 31 na rin.
Hindi, aray, 31 5.
O, aray, 31, kay Joel. Aray, ang apat. Tigta 31 ah.
Aray.
31.
Ito, 31 yung mga puti.
Pere, pere.
Ano niyo, ma'am? Aalagaan nyo yan? Alagain. Sabay-sabay kayo bumili?
17 ang aming bibili.
17? Napakarami naman.
Sa mga kare?
Ah,
Taon-taon, nabili kami pareho na kami.
organisasyon. Ano po yun? Pinaalagaan nyo? Kayo mismo nag-aalaga o ibang nag-aalaga?
Kami.
Kayo mismo? Pareho tayo nag-aalaga din baka.
Nag-aalaga ka rin?
<laughs> Oo naman. Meron kami ditong baka. Ay si ma'am, may 17 daw ang kanilang binili na ganito. Oh, pangalawang bili na nila to.
Kanino ulit ang mga ray? Kanino?
Tatlo yan. Tatlo.
Tatlo. Kanino? Ha?
Kay Sibyo.
Sipyo, magkano ang partida kinuha niya? Magkano kuya?
31.
Magkano ang partida dito?
31.
Aray, 31.5.
Are 31.5.
Sipyo, Sipyo.
Alvin, are.
Ba't parang kurag?
Umar, isa, 31.5.
Nagtaas ang balahibo. Eh, ikaw kaya maulan na maulan. Oh, ay, ba't sila oh, hindi.
Umar, Umar.
Umar, are Joel, 31.
Saan po yung organisasyon nyo?
Ano, Dolores, San Mateo.
Sa Dolores. Tapos sabay-sabay nyo rin binibenta. Tapos sabay-sabay din kayo bumibili.
May kuha ng pagbebenta. Sa isang taon namin
1 year.
Ah, isang taong alaga.
alaga.
Ano pa pangalan ng organisasyon nyo?
Piparba.
BPAR.
Ba.
Aray, ate.
Piparba.
At ina, ano na sa inyo? Aray, akin. Ha?
Oo.
Wala akong problema. Problema ko na ko niya. Ano ko niya? Kay. Ito kay Maray. Ha?
Are
Pangalan niya, Ray? Ano pangalan?
Talo daw, talo. Talo.
Ay, itaw, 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 itaw. Kanikanino itaw. Hindi.
Kanino ito?
Pwede akin.
Uy! Kanino rin?
Labay. Kanina, kanina. Hindi na nga itaw.
Sino nga wala pa? Sino wala pa?
So, yun ang mga binibili nila. 17 heads. Sila pala ay ano, isang, may organisasyon sila na 1 year na alaga, tapos binebenta.
Walang may-ari na rin isang aray. Wala pong may-ari na rin.
Ito si ma'am. Ma'am, kayo po ba ay nakapagbenta na? Sa halagang 31, sa loob ng isang taon, mga magkano nyo mo pagbibili?
Are. Iba-iba. May kami nakasama, 63.
Maganda rin, ano?
Yung iba, 30, iba, 40, ganyan.
Ma? Oh, mga magkano halimbawa, after 1 year, mga magkano nyo pagbebenta?
Hindi pare-pareha.
Hindi pa, mga estimate yung mga magkano?
Ay, yung iba kasi nga, nung kami magbenta, merong nagbenta 40, merong 63, ang bili niya, 30.
Halos kalahati. Halos kalahati naman.
Meron man lugi.
Meron naman lugi. Pero sa pagbabaka, ma'am, parang wala naman talaga lugi dyan. Basta marunong ka lang mag-alaga. Mapera lang kung mayroong mamamatayan kayo. Pero kung hindi kayo mamamatayan, hindi kayo malulugi sa baka.
Yung akin kasi nung kabilang taon,
Bukod, mayroon po ba kayong pinakakain bukod doon sa damo? Damo lang.
damo, feeds.
Ah, may nagamagamit din kayo ng feeds. Ano po bang hatian nyo doon sa ano? Anong hatian ninyo?
Wala. Yan ay sa asosasyon.
Wala, ano, ibabalik ang puhunan
Eh, babalik ang puhunan. Yung tubo po.
sa nag-alaga.
Bibigay lang ako ng 10%.
Ah, 10% nandun sa tubo.
Yan ay bibigay ho sa samahan.
Ah, maganda. Hindi kayo hati sa tubo. Abay, maganda. Kasi karamihan sa...
Pinakita na 1,000.
Abay, sadya, malaking bagay yun. Ayun, ang kanilang sa magandang ano, kanilang samahan. Maganda samahan nyo.
Yan o ay grant ng DAR at saka ng
Ano pala yun ng DAR, project ng DAR. No, project ng DAR. Eh, sila ay taga Dolores, Quezon. Ayan, maganda pala yung kanilang samahan doon at saka maganda ang hatian ng kanilang kita. 10% lang, ang laking bagay, no? So, ito pala ang pangulo sa samahan. Ano po ma'am pangalan nyo?
Herminia Bautista.
Nakadalawang taon na daw po kayong bili dito.
Hindi lamang po yan. Matagal na po yan. Tuloy po ang cycle.
Ah, pero
Nagkakaisang taon, ikot.
may ikot. Halimbawa po ngayong taon may bumili. Sa sunod na taon may panibago uling panibago.
Pag nakaisang taon, ibebenta na yan. Tapos ay panibagong bunutan uli.
Ah, bubunutan.
Yun naman pong hindi nakakapag-alaga siya.
Ah, bubunutan uli.
Siya mag-aalaga.
Ah, halimbawa po, si tulad ni ma'am, nakabili siya ngayon. Sa sunod na cycle, pwede uli siya makakuha uli.
Kung wala pong mag-aalaga.
Oh, wala mag-aalaga. Pero sa sunod na cycle, panibagong tao na uli. Ba, maganda. Lahat makakabail. Ano po? Ayan, si ma'am. Thank you, ma'am.